Kami po, Speaker, ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. You have given hope to our 5,000 scholars. You have given them hope to finish their college education. Kung ang ating sigaw sa Bacoor is to love my Bacoor, dahil at home ka dito, ipakita natin na mahal natin ang ating mahal na Pangulo. Ipakita natin na mababait ang mga Bacooreño at sumusuporta sa ating mahal na pamahalaan dahil tayo ang bagong Pilipinas. Tayo ang bagong Pilipinas.
Itong programa ng Pangulo, eh ito'y tulong talaga. Itong programa ng Pangulong Bongbong Marcos na talagang sinusuportahan ng ating mahal na speaker at ng ating mga kasamang kongresista. Dapat lamang na pinapalakpakan natin. Dapat lamang ipagtanggol natin sila. Tama na yung sobrang politika. Serbisyo sa bayan ang kailangan ng bayan! Bagong Pilipinas! Ano dito? Bagong Pilipinas!
My name is Sean Eitan Michael Mutas and I am currently second year college. Isa po ako sa napili na beneficiary ng ISIP. Isa po ito sa makakatulong sa akin, lalo na kapos kami sa pinansyal. At ito po yung makakatulong sa aking pangarap bilang maging future na chef. At matulungan ko po ang aking pamilya at yung mga ibang tao na nangangailangan ng tulong.
Hello po, ako po si Eunice, isang BS Architecture student at nandito po ako ngayon sa Bacoor Elementary School as one of the ISIP beneficiaries ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ang dream ko po para sa aking sarili ay maging isang certified architect. At ang dream ko po para sa Bagong Pilipinas ay sana ang bawat Pilipino ay maging isang certified true proud Filipino dahil ang Pilipinas ay punong-puno ng mga oportunidad at magandang kinabukasan.